Formal nang idineploy ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang kanilang mga puwersa para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong Oktubre at 30. Sa kabuuan, aabot sa halos 1 milyon na personnel ang mangunguna para tiyakin na magiging maayos at mapayapa ang nasabing halalan sa bansa.
On behalf of the men and women of the Commission on Elections, with all humility, we accept with deepest appreciation the forces and equipments and resources of the Armed Forces of the Philippines, the Philippine Coast Guard, the Philippine National Police, and the DepEd. Thank you very much.
Lunes ng umaga, October 23, 2023, pinangunahan ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang sabayang send-off ceremony sa mga tauhan mula sa iba't ibang partner agencies ng pamahalaan para sa nalalapit na barangay at SK elections ngayong Oktubre at 30. Isinagawa ito sa Campo Crame sa Quezon City, katuwang ang PNP, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Navy at Department of Education. Batay sa datos, nasa 187,000 na PNP force ang makikiisa sa nasabing halalan kasama na ang 30,300 na Coast Guardians, 117,000 na Armed Forces of the Philippines personnel at 494,000 DepEd personnel para tiyakin na magiging maayos at mapayapa ang pagsasagawa ng nasabing lokal na eleksyon. Sa kanyang mensahe naman, patuloy ang paalala ng COMELEC sa publiko na iwasan ang mga nananamantala ngayong panahon ng kampanya gaya ng pagbebenta at pamimili ng boto. Anya, isang malaking kanser sa demokrasya ng bansa ang pagtangkilik sa nasabing illegal na gawain.
Sana ang mga kandidato kasama na ang mga botante ay laging susunod sa ating mga patakaran, lalong-lalo na sa issue ng pamimili at pagbebenta ng boto. Yan ang makabagong kanser ng ating demokrasya. Yan ang ating nilalabanan at yan gusto nating ipakita sa lahat sa buong mundo na kaya nating pigilan.
Sa gitna ng paghahanda ng pamahalaan para sa nalalapit na halalan ngayong taon, umaasa ang COMELEC na mapapanatili ng bansa ang mapayapang pagdaraos ng eleksyon mula noong taong 2022 kung saan nakapagtala lamang ito ng maliit na bilang ng mga insidenteng may kinalaman sa eleksyon. Kasabay naman nito ang pakiusap ng COMELEC sa mga pangunahing law enforcement agency sa bansa na tingnan ang kapakanan ng mga gurong mangunguna sa nasabing halalan.
Protect the lives of our teachers, of our electoral board members, of our election officials in the field, and practically all stakeholders participating in the 2023 Barangay and SK elections.
Ako ay nananawagan sa ating mga botante na ang iboto ay kung sinong nararapat na mamuno sa ating lokalidad.
Habang ang ating kapulisan, kasundaluhan, ang Coast Guard, kasama ng mga guro at COMELEC ay ginagawa ang lahat upang mapanatiling mapaayos, payapa at ligtas ang halalan, manindigan tayo bilang mamamayan at botante. Huwag padadala sa pananakot at panlilinlang upang maingatan at mapanatili ang pagiging sagrado ng ating demokrasya.
Sa kabilang banda, isang linggo bago ang Barangay at Sangguniang Kabataan elections, wala namang namomonitor na banta ang Philippine National Police sa idaraos na botohan. Ito ang inihayag ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. matapos ang simultaneous multi-agency send-off and turnover of government forces and resources ceremony sa Camp Crame. Ayon kay Acorda, walang nagbabago sa security monitoring ng pulisya sa halalan.
We are addressing all these problems, yung possible threats, and so far, wala tayong nakikitang threat ngayon. Yung development naman sa ibang bansa and in the Mindanao, wala tayong nakikitang adverse effects. So far, wala tayong nakikitang threat to the conduct of the election.
Sa ngayon ay naka-heightened alert ang pambansang pulisya, katuwang ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Ito ay para maging maayos, malinis at ligtas ang lokal na halalan sa bansa. Layunin din ito na mapigilan ang sino mang magtatangkang idiskaril ang malayang pagpili ng publiko para sa uupo sa barangay at Sangguniang Kabataan. Mula dito sa Campo Crame, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Paul Montibon, SMNI News.